Mga sinaunang kabihasnan sa Pangkapuluang Timog Silangang Asya.
Imperyo ng Srivijaya. Kinilala ang kaharian bilang dalampasigan ng ginto dahil mayaman sila sa mga minahan nito. Nasakop nila ang Malay Peninsula, Kanlurang Sumatra, Kanlurang Kalimantan at Java. Naimpluwensyahan sila ng relihiyong Buddhism ng China. Malakas ang kanilang puwersang pandagat dahil kontrolado nila ang mga rutang pangkalakalan. Binubuo dati ng Sumatra, Ceylon, Java, Celebes, Borneo at Timog ng Pilipinas. Ang Kaharian ng Sailendras. Galing sa salitang Sanskrit na ang ibig sabihin ay hari ng kabundukan. Isa sa mga iniwang pamana ay ang Borobudur, isang Mahayana Buddhism temple na napapaligiran ng mga monumento ni Buddha. Ang Imperyo ng Majapahit. Pinalakas ng Majapahit ang kanilang imperyo sa pamamagitan ng pagsakop sa mga maliliit na kaharian. Lumaganap ang kapangyarihan nito sa Malay Peninsula. Naabot ng imperyo ang rurok ng tagumpay sa ilalim ng pamumuno ni Gajah Mada. Ngunit dahil sa pagdating ng mga dayuhan ay unti-unting humina ang puwersa ng imperyo at bumagsak. Kilalang daungan ang Malacca. Malaki ang kahalagahan ng Malacca bilang sentrong pangkalakalan. Kontrolado nila ang monopolyo ng kalakalan sa pagitan ng India, China at Timog Silangang Asya. Humina ang Malacca mula nang maagaw ng mga Muslim ang kapangyarihan sa rehiyon.
Mga sinaunang kabihasnan sa Pangkapuluang Timog Silangang Asya.